Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Itong daan na to guys ay ang Batasan at Payatas Road na kung saan sa kanang bahagi dito matatagpuan yung mga bentahan ng parts ng mga brand new na para sa motorcycle. Kaya kung ikaw ay mahilig sa mga parts ng mga motor, dito matatagpuan ang bilihan. Ah, mula sa Batasan D S W D, halos marating na niya ang Litex dyan. Maraming mga store dyan guys na ang business ay regarding sa motorcycle. So upuan, side mirror, at kahit mga parts ng motorcycle, mapaloob at labas, dito mo rin mabibili. Kahit mga mountain bike, gulong, nandito rin guys sa kanang bahagi ng I B P Road, Batasan at Payatas. Dito rin guys matatagpuan ang motorcycle repair shop na halos tabi-tabi na sila. Kung may mga sira ang unit ng motor mo, pwede mong dalhin dito sa mga store na to kasi marami kang pagpipilian guys. So dito naman, dahil may pinuntahan kami na gabi na ako nakapunta rito, yung ibang store naman dito ay mga close na kasi late na kami nakarating. So dito guys, uh, bibili tayo ng helmet para sa may magamit tayo na pansarili natin. Dahil late na tayo pumunta guys, dalawang shop na lang yung natitira na bentahan ng helmet na open. So dito, dito tayo nag-inquire ng mga helmet. So marami silang design guys. At iba't iba naman yung klase ng helmet, may half, may full. At depende na lang sa needs mo at syempre sa budget mo. So bawat design may iba't ibang presyo niya. So may mga sizes din ito. At kung kailangan mo ng box, meron din sila bracket at kung ano pa na available sa store nila. So yun guys, uh, dito, dito na rin ako namili. Uh, sa pagbili ko, syempre nagsukat muna ako na kung ano yung nababagay para sa akin at syempre yung hindi maluwang at hindi rin sobrang sikip. So yung inavail ko, yung design na nagustuhan ko, at bawat helmet dito guys mayroon namang free bag or lagayan.
So yun guys, nabayaran na natin. Tara, uwi na tayo guys kasi magsasarado na sila. Ito naman yung katabi guys, sa kanila din yan, bilihan din ng parts ng motor like bracket, side mirror at kung ano pa. So dito, yan yung katabi niya na repair shop na pwede ka rin bumili. So ito naman guys yung kitchen na nabili ko through online. Uh, dahil late na tayo, pag umuwi minsan, di na tayo nakapunta sa store. So yun, online lang natin yung pagbili, which is okay naman. So bye guys!